Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Safe Conduct Passes sa mga dating kasapi ng C P P N P A N D F ipinagkaloob sa Bukidnon. National Amnesty Program ng pamahalaan iminungkahing palawigin pa sa twenty twenty-eight. one hundred million pesos na karagdagang rehabilitation fund para sa Masbate ipinangako ng pamahalaan. Pinsala sa agrikultura dulot ng habagat at mga bagyo umabot na sa two point five one billion pesos. Labindalawang Filipino seafarers ng inatakeng Dutch cargo vessel ligtas, sampu sa kanila makakauwi na ng bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
fifty-four Safe Conduct Passes o S C Ps ang ipinagkaloob ng Local Amnesty Board ng Cagayan de Oro sa isang seremonya sa Provincial Capitol Grounds kamakailan bilang bahagi ng pagpapatupad ng amnesty program ng pamahalaan. Itinuring silang Friends Rescued mula sa iba't ibang unit ng Philippine Army sa Bukidnon. Samantala, sa press briefing sa Malacañang ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C at National Amnesty Commission, sinabing may four thousand two hundred sixty-nine na mga aplikasyon na hanggang September nineteen, ngunit tinatayang aabot pa sa fifty thousand ang posibleng benepisyaryo, kabilang ang forty thousand na mga miyembro ng M I L F at M N L F. Dahil dito, hinihiling ng N T F L C A C na palawigin ang programa hanggang March sixteen, twenty twenty-eight mula sa kasalukuyang deadline sa twenty twenty-six. Maglalaan ang pamahalaan ng mahigit one hundred million pesos na karagdagang tulong para sa rehabilitasyon ng Masbate, ang pinakamalubhang tinamaan ng bagyong Opong. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Department of Budget and Management na ilabas ang pondo mula sa Local Government Support Fund matapos hilingin ni Governor Richard Kho. Kasabay ng pamamahagi ng pagkain, gamot at cash assistance sa mga pamilyang naapektuhan, tiniyak ng Pangulo na magpapatuloy ang suporta ng pamahalaan hanggat kinakailangan. Una nang iniulat ang labing walong nasawi, two thousand four hundred thirty-seven na mga bahay ang nawasak at nine thousand six ang partially damaged. Namahagi rin ang D S W D ng tig ten thousand sa six hundred na mga pamilya, habang ang DOLE ay naglaan ng twenty-eight million pesos para sa livelihood at ang D O H ay three million pesos sa ospital. Samantala, iniulat ng Department of Agriculture na umabot na sa two point five one billion pesos ang pinsala sa agrikultura dulot ng Southwest Monsoon na tatlong bagyong Mirasol, Nando at Opong na nakaapekto sa eighty-five thousand six hundred seventy-one na mga magsasaka sa labing isang rehiyon.
Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o D M W na ligtas ang labindalawang Filipino crew ng M V Minervagracht, ang Dutch-flagged cargo vessel na inatake sa Gulf of Aden nitong Lunes. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, sampu sa kanila ay inaasahang makakauwi ngayong weekend habang dalawa ay ginagamot pa. Isa ay may minor injury at ang isa naman ay malubhang nasugatan ngunit hindi kritikal. Nailigtas ang mga tripulante sa operasyon ng Navy sa lugar. Ayon sa ulat, Houthi militants ng Yemen ang umako sa pag-atake. Tiniyak naman ng D M W at D F A ang tulong at suporta para sa mga crew at kani-kanilang pamilya. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.